Unahin na natin ang Municipality of Tipo-Tipo at ito ay gaganapin sa may July ten, two thousand twenty-five at ito ang Barangay Bana na gaganapin sa Bana Gym. Ang Barangay Bohe Lebong ay gaganapin ng July eleven sa may Bana Gym. Ang Barangay Bohe Baka ay gaganapin ng July fourteen sa may Bohe Baka Multipurpose Hall. Barangay Bangkowang gaganapin sa July fifteen sa may Bangkowang Barangay Hall. Bohe Tambak gaganapin ng July sixteen sa Bohe Tambak Gym. Ang Barangay Badha ay gaganapin ng July seventeen sa may Badha Gym. Lagayas gaganapin ng July eighteen sa may Bagayas Barangay Hall. Ang Barangay Limbupas ay gaganapin ng July twenty-one sa may Limbupas Gym. Barangay Silangkum ay gaganapin ng July twenty-two sa may Silangkum Proper. Barangay Bagindan gaganapin ng July twenty-three sa may Bagindan Proper at ang Barangay Tipo-Tipo Proper ay gaganapin sa may July twenty-four sa may Tipo-Tipo Mini Gym. At sa may Cebu City, ito ay gaganapin sa may July ten, two thousand twenty-five. Para sa Upland Barangays, ito ay ang Nahusan, ginagaganapin ng eight thirty to ten A M sa may Kabalawan Covered Court. Barangay Kabalawan gaganapin ng ten thirty to twelve P M. Pansoy gaganapin ng one P M to two thirty P M. Ang Barangay Takay ay gaganapin ng eight A M to ten A M sa may Lubo Covered Court. Ang Barangay Ampongol ay gaganapin ng eight A M to ten A M. Barangay Dakit ten A M to twelve P M. Lubo ten A M to twelve P M. At ang Barangay Kabangahan ay gaganapin ng one P M to two thirty P M sa may Bagakay Covered Court. Ang Barangay Mohon ay gaganapin ng one to two thirty P M at Bagakay gaganapin ng two thirty to four P M. At sa may lowland barangays, ito ang Barangay Kalumboyan na gaganapin ng eight A M to ten thirty A M sa may Damolog Covered Court. Ang Barangay Diki ay gaganapin ng eight to ten thirty A M. Tabunok gaganapin ng ten thirty to one P M. Damolog gaganapin ng ten thirty to one P M. At ang Barangay Bagatayam ay gaganapin ng eight A M to ten thirty A M sa may Deo Durano Sports and Cultural Center. At ang Barangay Bawo ay gaganapin ng eight A M to ten thirty A M, Ibabaw ten thirty to one P M at Poblacion ten thirty to one P M. At sa Municipality of Polas, ito ay gaganapin sa July fourteen, two thousand twenty-five. Para sa morning schedule, ito ay ang Barangay Bolinsong, Diamla, Gadongan, Ingud, Lumba, Maligo, Masaw, Notong, Tambo slash Talambo, Poblacion, at Tumar Pompong. At para sa afternoon schedule, ito ang Barangay Basagad, Badak, Bualan, Romagondong at Tamlang. At para sa day two, July fifteen, two thousand twenty-five, ito ang Barangay Bantayan, Boring, Danugan, Dapaw, Linuk, Porug, Tuka at Yaran. At sa may Barangay Pindongan, Ifugao, ito ay gaganapin sa July sixteen, two thousand twenty-five ng eight A M sa may Pindongan Barangay Hall. At sa may Barangay Masiag, Sultan Kudarat, ito ay gaganapin sa July ten, two thousand twenty-five sa may Barangay Gymnasium, Masiag, Bagong Bayan, Sultan Kudarat. At ayan po ay inyong third quarter payout. At para sa may Barangay San Roque, Tunga, Leyte, ito ay para sa inyong distribution of octogenarian cash gift na gaganapin sa may, sa may July twenty-one, two thousand twenty-five ng one P M to five P M. At ito ay para lamang po sa mga nasa listahan.